Hindi madaling maging ama't ina, lalo na mayroon akong isang anak na may special needs na talaga nangangailangan ng atensyon. Ah, mula nang yumao yung husband ko, discover ko itong live stream, malaki ang naitulong sa akin. Um, nagkaroon ako ng mga kaibigan, lahat ng klase ng tao nakilala ko din dito sa live stream. Nagkaroon ako ng tiwala ko sa sarili ulit. Ah, naging inspiration ko din itong live stream para ah, ipagpatuloy ang buhay. Mula sa online live stream, ngayon naman samahan niyo ako live na live dito sa Kwentong Kabarangay.
Where do I begin to tell the story of a great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? With her first hello, he gave new meaning to this empty world of mine. There'd never be another love, another time. He came into my life and made the living fine. He fills my heart. He fills my heart with very special things, with angels
Palakpakan naman natin!
Miss Maurita Comia!
Palakpakan naman natin! Live na live sa L T E si Nanay Maurita Comia!
So much.
Palakpakan!
Thank you.
Ayan, naririnig niyo po ba kami, ma'am?
Ayan, yan, yan.
Ayan, <laughs> kasi baka hindi niyo kami naririnig.
Yan kasi talaga, yan, yan kasi talaga ang ano niya, eh, tool na ginagamit niya.
Diba? Kaya talaga ang kanyang ano, yan talaga ang kanyang mga gamit.
Oo. Oo, yan ang katuwang.
Ayan.
Oo.
Ito ang kanyang mga ano kakampi para siya ay uh, magkaroon din ng uh, mga ka, mga follower.
Tama.
At mula ron kumikita raw po kayo, Ma'am Maurita.
Uh, medyo, konti lang.
Ayan.
Napaka-humble naman itong si Ma'am Maurita, di ba?
Yes!
Sapat lang, sapat lang, di ba?
Mao na lang.
Uh, sapat lang. Okay, ma'am, eto ha. Balita ko eh, bukod dito, nagtitinda rin daw kayo ng barbecue.
Yes, pre-order.
Hanggang ngayon, nagtitinda po kayo.
Yes po.
Opo.
Yes.
Kailan po kayo nag-umpisa?
Kanino pong recipe yon yung, yung barbecue?
Sa akin. Sa akin.
Sa iyo.
Kayo yung nakaisip?
Sa, yes, yes.
Okay, bago nyo ho itininda, paano ang ginawa po ninyo? Nagpa, nagpatikim din ho ba kayo sa mga kabarangay? Ano ang ginawa nyo?
Ah, sa mga relatives lang, kapitbahay.
Mga relative, kapitbahay, may binago ho ba kayo?
Yes. Wala.
Wala! Kung ano yung una nyong ginawa, yun na agad?
Wala. <laughs> Kung ano yung kung ano yung Lasa ko yun yun.
Yun yun.
<laughs> Doon ko kinuha lahat.
Wow!
At hanggang ngayon, nagbebenta pa rin siya, di ba? Priority
Yes, until
Yes.
yun, no?
now, yes, yes, yes.
Priority, ma'am, no? Oo naman, di ba?
Pero ano na lang, parang puro barbecue, barbecue na lang.
Happy, happy.
Kasi dati nung yung
Ay.
Ano po?
da, na, dati kasi nung buhay pa yung husband ko,
Opo.
Oh.
halos lahat ng ihaw-ihaw nandyan. Tapos may mga luto, may pagkain, may kainan.
Oo. So ngayon, nagko-concentrate, nakafocus kayo sa barbecue.
Yeah.
Kasi malakas nga yung barbecue,
Yes, pre-order.
Ayun!
malakas. Oo.
Oo, kasi mahirap din naman, friend, talaga ang business.
Tama.
Yes.
Kailangan talaga may katulong ka rin dyan eh, kasi ang daming ginagawa.
Tama.
Lalo sa barbecue, yung maglalagay na lang sa stick, ang tagal-tagal nun, hihiwa-hiwa.
Tama.
At least yung pagpapahiwa, pwede na sa palengke or pwede na sa kinukuhanan.
Yun, yun. Ako, ako naghihiwa.
Ikaw pa rin? Ay, ang tiyaga mo!
Oo, kasi kailangan matansya ko yung ano, lahat. Lahat-lahat.
Wow!
Kailan?
Magkano? Yes, my friend.
Sige lang.
Magkano yung pinuhunan nyo doon sa pagbabarbecue nyo po?
Ang depende kasi pagka ilang, halimbawa five hundred, five, ah, siguro nasa one thousand plus?
Ang una nyo pinuhunan, magkano po ang una nyo pinuhunan? Sige, lapit nyo po yung mic, huwag kayong matakot.
one thousand plus, ganyan.
Mga one thousand?
Oo, pag ano, pork lang yun ha, pork lang.
Wow, one thousand po.
Medyo mura pa yung ano noon, yung babo, karne.
Opo, ayan.
Ayan.
Pero ngayon, syempre, kumikita ang kanyang uh, pinagkakakitaan ng uh, kabuhayan, di ba? Barbecue. Pero kailan nyo natumbok ang pagla-livestream, ma'am?
Um, sig- nung after ng, after two years, nung yumao na yung husband ko, doon, yes, yes, oo.
Oo. Naghanap ka ng diversyon, no? Oo. And then, live streaming agad. Ano nakita mo sa pag-livestream?
Hindi, una, nag-ano muna ako, nag, masid, ah, observe,
Ah, ah.
Sige, lapit ma'am lang.
observe lang muna kung pwede ba ako dyan para, ayun, hanggang sa okay naman, nagkaroon ako ng mga friends, pinag-guest muna nila ako sa, sa panel, ganyan.
Oo. Ah, inaral mo muna yung iba. Oo.
Oo.
Tapos, nagustuhan mo po.
Ayun, nagustuhan ko naman at nalibang na ako ng tuloy-tuloy.
Yun yun.
O, pag wala akong...
Tapos, friend, gusto, ang gusto kayo sa, sa kanya, kasi napakarami yung mga kagaya sa mga age ko rin. Natatakot ako sa mga makina-makina na kagaya <laughs> nito.
Gadget. Oo, hindi tayo techie.
Di ba yung mga gadget? Hindi talaga ako.
Hindi tayo techie.
Inaral nyo rin ho ba yan?
Yes, oo.
Sino nagturo sa inyo niyan?
Hindi, mga kasama ko din sa street, sa ano,
Oho, oho.
May investment din na nangyayari, ano?
sa live stream.
May investment din na nagaganap.
Oo.
Kasi, paki, pwede bang ikwento, ano po ba tawag dito sa gadget na yan?
Ano ho ang meron dito?
Pakita nga natin.
Kagaya nito para mapakita lang natin.
Ayan.
Anong meron po dito sa mga ito?
V eight, yan, V eight. Hindi naman natin maano kasi walang sound.
Okay lang po yan.
<laughs> Oo, V eight, sound card.
Okay lang po yan. Marami naman ho talaga pumapasok dito na makina ng mga ganyan eh.
At, mm,
Ano ang, ano ang gamit nito? Nitong gadget na to?
dito kasi, napapaganda yung boses natin. <laughs> Kahit hindi gaano kaganda yung boses, sound
Ah, anong tawag dito po? Anong tawag dyan?
Ano?
card.
Sound?
Sound card.
Sound card. Ayan. O,
Oo.
Sound card.
lapit-lapit. Sige, yan. Ito yung sound card daw.
Oo.
Oh, ano ang na-adjust na?
Sound card.
Ano anong mga gamit niyan?
Ayan.
Yung mga mga ano na to?
Ito, volume to sa mic, microphone.
Anong gamit po ng mga yan?
Ito naman sa, ito yung echo niya.
Ano ho?
On.
Ano ho ito?
Para sa echo, no, sa para sa yung voice, oh, echo,
Oh, reverb. May
Ah, sa extra
oo, oo,
reverb. Okay.
reverb.
oo. Tapos
Ito.
Okay.
ito, ito, ibang, iba't ibang voice ang maririnig mo dyan pag in-adjust mo yan.
Ah, may mga sound.
Uh, pwedeng lalaki, pwedeng kung ano-ano.
May mga
Masasabi mo po ba na dito nyo ah, ah, nakukuha ang inyong satisfaction, naiibsan ang kalungkutan nyo, nalilibang kayo? Opo.
Yes. Bukod sa aking pamilya, sa aking mga anak.
Mm.
Oo naman.
Kasama yan.
Yes.
Kasama to. Ano na naman nasabi ng family mo at live streamer ka na?
Uh-huh.
Ah, minsan, hindi nila nagugustuhan, pero okay na rin.
<laughs> Okay naman din.
Kasi nakikita nila na, na happy ako.
Sino po ang hindi, okay, gusto ko malaman.
Nagiging masaya ako.
Sino po yung hindi nagkakagusto doon sa pagla-livestream nyo? Para lang kung magkaalaman tayo. Sino yung hindi nagkakagusto?
Siguro yung panganay ko, masyadong, oo.
Panganay mo, bakit daw?
Parang ano kasi, minsan kasi, may mga, hindi natin, ayan, hindi natin maiwasan yung
Basher. Okay. Nako, hindi ho talaga natin. Ano pangalan ng panganay mo?
<laughs> Ay, John, John Edward.
Pangalan ng panganay mo? John! John Edward, nako, sa buhay natin, hindi pwedeng wala talagang magbabash.
<laughs> Oo.
Laging may nakikitang hindi maganda.
Oo. Number one yung anak ko.
Ang lagi niyong gagawin, yung bashing na yan, ay i-twist nyo para maging, ah, di ba?
Positive.
Lalo nyo pang paghusayan yung inyong ginagawa.
Oo.
Pero naging okay naman kalaunan.
Kasi, ah, oo. Kalauna, yun ang maganda balita.
Yeah.
No? Tignan nyo lang yung mga positive na side, di ba?
Yes.
Yung mga marami naman nagkakagusto sa inyo eh, syempre.
Oo.
Ito pa ha, ah, itong inyong ah, ginagawa eh, syempre kumikita na po kayo. Kumikita na po, no?
Okay, kumikita.
Oo naman, di ba?
Oo.
Malaking dagdag sa pagbabarbecue.
Yes. Oo.
Ano po na nakikita nyo? Last na po. In the future, mas matimbang, pagbabarbecue o pagla-live stream?
Pareho.
Pareho!
Pareho, syempre.
Oo, pareho, pareho pwede yan eh.
Pareho!
Oo.
Tsaka sabi nga nila, Ret, kung saan ka masaya, alin ang nakakapagpasaya sa'yo, gawin mo siya.
Pwedeng pagsabayin. Oo.
Ganun lang.
Yes.
Love Tonipet and everything.